Shout out Papa Kimchimoto.
Ayan na, Sir Reed. Sir Reed. Ayan, no? Sir Reed! Yeah! Na, ayan na, ayan na. Guys, ito ay anniversary ng RBC Group na binuo ni Sir Reed at lahat ng mga big bikes nakasali ay kasama, including me, syempre.
Maniwala kayo kay Kimchimoto.
Ayan, si Boss Reed, oh. Pupunta kami ng Tagaytay sa Wing Commander.
Yo, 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 shout out, shout out.
Yo, si Lero! Ayan. May mga kasama tayo ibang motovlogger dito. Ayan, oh, si Batuteng. Madami pa sa kabilang grupo. Sa kabilang side meron pang grupo na big bikes na kasama namin. Sa may bandang Shakey's.
Nambobola ka lang Kimchimoto.
Ito mga nasa Starbucks din namin kasama yan. Okay guys, time check, 8:24 in the morning. Dahil tayo ang taga rito, tayo ang magli-lead sa grupo.
Shout out Papa Kimchimoto.
Tayo ang magli-lead sa papuntang Tagaytay. Kaya mabilis ang biyahe natin ngayon. <laughs> Si Silero Motovlog. <laughs> Silero Motovlog. Ang sanggandikit ni Sir Reed. Alright. Ang dami nila, oh. Nagpapagas yata. Ayan, oh, ang dami. Ang daming kasama. Ayan, oh. Oh. Ayan guys, ang kasama natin. Woo! Sana wala maging aberya sa biyahe natin. Maayos tayo makarating sa Wing Commander. Let's go! Ayan na si Boss Reed, oh, nasa unahan natin, oh. Kasama pa rin yata natin yan. Kasama natin.
I love you Kimchimoto.
Alright. Woo! Doon natin idadaan na sa ano, sa Eton para walang traffic.
Nakapasok na kami ng Eton guys. Hintayin natin ang ating mga grupo, ating mga kasama. Hintayin natin sila dito. Parang kilala ko to. <laughs> Justin Matthew, no?
Oo.
<laughs> Astig. Ayan na guys. Ang dami oh. Ako magilid.
Hindi pa ako nakadaan dito.
Ah, bago lang to. Ito yung pinaka ano. May dadaanan tayo papuntang Tagaytay na walang traffic. Ang problema kasi sa pag-akit ng Tagaytay, puro traffic.
Oo. Dati sa Kalas ako na.
Oo. Ayan, kompleto na kami. Ang dami oh. Nagpipicture si Sarid. Ang dami. Ayan oh. Ang dami natin. Ilan kaya ang bigbikes to?
Ang gwapo mo talaga, KIMCHIMOTO.
Dalawa. Ang dami. Okay, pwede na. Woo! Alright, nandito kami sa Nuvali. Dito ko sila idadaan. Kasi itong kalye na to, itong highway na to, papuntang Silang. Napaka-traffic. Kaya dito kami dadaan, papuntang Tagaytay. Sa mga hindi pa nakakaalam, shortcut yan, papuntang Tagaytay. Para iwas stress. Aha. Okay, i-check natin ang mga bibe. Ayan na. Oh. Nakakasunod naman sila, nakakasunod. Okay na.
Ang gwapo mo talaga, KIMCHIMOTO.
Yan guys. Ramdam na ramdam na yung lamig dito. Sobrang lamig yan sa Tagaytay. Itong kalye na to. Itong highway na to. Papunta yan ng People's Park. At talagang iniwas natin sa traffic ang grupo. Sa dun sa dapat natin dadaanan ay may mga road widening.
Nambobola ka lang, KIMCHIMOTO.
Kaya sobrang traffic. Malapit na kami guys sa aming destination.
Ito talaga tong rotonda na to, dito talaga traffic. Buti na lang at meron kaming malapit-lapit na kasama. <laughs> Guys, ang mga motor, wala na. Hindi po repo bike to ha. Para daan po to, parking lot. <laughs> Mga akalain nila, repo bike, ang dami oh.
Sa Rosario ba yung puro repo?
Ilan kaya tayo?
752.
Joms, bilangin mo nga kung ilan.
Bali, ano,
Tapos sigilin mo ng parking fee ha, tigta 30.
17.5 lahat.
Oh. <laughs> Woo! Tanggalin mo na helmet mo.
Sa full tank mo.
Ito ang dahilan kung ba't kami nandito. Dahil lang kay Dave. Si Dave lang talaga pinuntahan namin dito eh.
Gutom lang yan, KimChimoto.
Dave, Papa Dave, shout out.
Yeah, yun. Siya lang talaga pinuntahan namin dito. Ah, paano? Uwi na kami.
Tama na, nagkita-kita na tayo eh.
Empleyado ng Wing Commander. Ayan. Nakapag-vlog na tayo kasi busog na. Ayan si boss. Natin, ito yung sticker natin.
Tinabihan talaga yung idol namin.
Katabi ni Boss Idol. Ayan, tapos ang sumunod na ay ito.
Tapos ito, madaya to isa to.
At ang pinakamalaki na, <laughs> ito na yun. <laughs> Ito na siya. Nag-iisa sa taas. Ah, Papa Lens, Bike Moto General, TikTokers Vlog.
In the house.
<laughs> Ayan, mga ano.
TikTokers vlog.
Yung iba dyan, kakilala natin. Scorning General, si Ricky. Ah, si Boss Vic. Oo.
Tatrakado sa kalahati.
Tayo ng pupeso dito.
Ay.
Brad!
Chimo Vlog.
Tara, tara.
Ay, wala na, puputulin talaga to.
<laughs> Ayun na mama! <laughs> Ah, may Mighty Ban.
Ayun o, pinalagay yung dikit ko na talaga.
Yan.
Shout out.
Loading natin yan.
Nasaan yung mga taga Batangas na iba?
Par balita ko, nagpanggap ko doon na rin ko si Reed.
Oo.
<laughs> Sino ba nagkan si Randolph, no?
May ano, sa may yun?
Si Randolph.
Sa Nueva Ecija. Oo, Nueva Ecija.
So, ang view dito sa Wing Commander. Hindi ikaw! Yung view, <laughs> pakita ko. Ayan, no? Ang ganda. Oh, feeling lang hindi ako napupunta rito.
Shout out Papa KimChimoto.
<laughs> Feeling hindi taga rito, no?
Pabalik, may dala ka pa yung
Feeling ano, turista. Kadami.
Ayan guys, oh. Kakain muna kami. Mamaya na natin pumunta si Dave. Ayan, oh. Alright. Ang sticker. <coughs> Mga vlogger dito, may mga kasama akong vlogger. Sa labas, guys, ang dami pa rin tao, oh. Ang dami pa rin motor. Ang dami. Si Boss Reed magpaparapol ng helmet. Aha.
Si Dave na lang, si Dave. Yung keychain nasa.
Bali, binigyan kami ng mga numbers. Pwede kayong manalo ng helmet and madami pang freebies. Uy, malas!
Malas mo, malas mo.
Eh, matibay pa ang pag-asa natin, guys.
Malas mo pero
<laughs> Si Lero. Ay, isang number.
90!
<laughs>
69!
23.
74.
Malastik naman. Malas ko naman sa'yo. 74! 74! Malas. Ayoko sa'yo, Silero. <laughs> Nakaabang pa naman ako. <laughs> Ayan guys, wala na tayong pag-asa sa helmet. Ang baho ng kamay ni Silero. <laughs> Ayan guys, nanalo tayo ng keychain. Personalized ni Sir Reed.
I love you, KimChimoto.
Ayan.
May 3 lang kanina yung
<laughs> Ang mga taga-sunod ni Reed. Ayan. <laughs>
Number 3. Sayang number 2.
Oy, yung 1-3 dyan! Oh, 132! Oh, may isa pa! 1,000! Panggas! 1,000 pesos!
At ito na nga ang pinaka-aabangan ng lahat. Ang drone ni KIMCHIMOTO. Boss Reed, kanina ka pa ba dyan?
Na kami. Yung iba guys, pupunta ng Kaybiang. Kami naman ay pupunta ng Fantasy World. Yan. Uwi na, uwi na. Papa! Go, go!